So, magandang tanghali mga idol. Uh, welcome back to my channel, Jhesto Official T V. Uh, Mister Pink T V, all kinds of videos sa ano, F B page. Uh, ngayong tanghali is tatalakayin natin yung ideya kung bakit, uh, ano yung ideya na tawag ito, yung hindi siya, yung nire-range natin ng mga alaga. Kasi may alaga ako na ano, uh, two months old, mag three months na siya ngayong November fourteen. So ito yung technique ko, bali i-range ko sila, bali gabi sila pinapakawalan para hindi sila makatunton, hindi pumunta sa ibang ano, ibang lugar, dito lang sa manukan. Bawa ito sa akin. Yan o, kita niyo yan. Sa range ko na yan, medyo masikip, pero sa baba meron siyang malawak, pero ano, hindi ka, hindi ko pa na landscape. So ginagawa natin bakit gabi kasi para hindi niya matunton yung ano, madilim siya eh. Hindi siya maka, ano, makagala. So maganda pag ni-range siya, bago niyo siya ni-range, i-injectan niyo muna ng ano, Bacterid point three para iwas bakterya na. Tsaka para ma-flushing nila yung bakterya nila sa ano, sa immune system. So yun, tsaka yun, lagyan niyo ng ganito. Yun, kita niyo. Hapunan. Para hindi sila lumalayo. Yan yung technique natin mga idol para hindi sila gumagala sa ibang lugar. Kumbaga dito lang sila, hindi sila, hindi nila matunton yung ano kasi madilim eh. Madilim, hindi nila makita kung hindi sila makagala. Unlike kung ano, yung umaga nyo sila bibitawan, i-range, so wala, gumagala yun. Kasi nakikita nila eh kung saan sila pupunta. Gumagala sila kahit saan saan lang. Kaya yun, mas maganda kung gabi. Yan yung tip ko sa inyo mga idol. So sa mga bago pa lang dyan, paki-subscribe na lang ng channel ko at hit the notification bell para update kayo by next video. Huwag kalimutang mag-like and share. God bless you all. Thanks.